Hi guys, good morning. It's me, Ate Daisy. So for today's video, idi ngani kami sa Herrera kay bako so ipaon ko na si Edmar. Marigos kinta na ako sa balay kaso lang nakalubog na so nakadi susulong ano nagparauran kaya so bali alauna kami di pa kakain namo tas nag inagda ko na si Edmar. Si Junior kinta na agdan ko kaso maitunan ko na siya. So ayun, maguko nga ni ning basta may sisugo si Mama. Tapos si ako kinta magasolo sana kaso iniba ko na si Edmar.
So bali katagay masangani ni Kantubgon or Batangkan Herrera kaya ay di tanga. Sunod pala na si tapos Herrera. So bali karani masanan ka di sa balay mga pirang minuto sana ito na ika kaya naman for the go. Kinta na mag-swimming ako ito sa Coco Farm ta sabi ko uli na akong di nakapa ito. So hindi ko na sa napili. Ta nakita ko kaya di mas malinig kan tubig di. Chas. Di man. So labing iwas niya kan swimming pool di tapos kadakal niya. So bali ka di usad ka di sa swimming pool na pindakala tapos kaya nito sa puro na pang adult. So pinaka-ararom kinakain ka di ararom ka di kay three feet ka di eh. Tapos kain man pangakas kina idi sa uro na ni kadi so Rendevous wave pool baga. Bali pag magidi ka pala kan entrance di twenty ay twenty sa akos. Tapos fifty sa adult. Pero ito sa wave pool one ten gidi do hindi di ko maninunga kaya basta di sana kami nag di sana kami nag-swimming, hindi ko sana gusto mag-swimming sa dakal na di ko nakikita nyo dakal ka nag-swimming wana Sabado kaya kaan bali dakal man tao pero okay sana ka nagsuro swimming yan ta. So iba halos iyan sa gilid siguro kanginang buwas pa sinara nagiridi ta alauna pa sana ngani kadining apon.
Kinta na sa Twin Peaks ako pa ito. Ay di ano ka to so so sa da swimming poolan ba sa Herrera man di ko kaya nasa sawad basta sa burok-burukan pala ito kinta na ako pa ito. Kasuga naisip ko hindi na sana. Ito araram man kan swimming poolan ito nagipara-swimming man kami ito dati nung high school ako kay bako sa mga barkada ko nagimorotor sana kami ali kami sa kwa. Ano ni kade Lion. So bali si Edmar narigos na kaya kaan. So bali inagda ko lang siya ta nagaturo tagiti tapos da man talaga ako kay banikan. Alam man magsulo. Nakuha man ako magsulo. <laughs> Sabi ni mama, iba ni na nga si ate mo kaya siyempre nag-iba kaming duwa. Kaya talaga tubig sa balay pero pag may tubig sa balay ito ako narigos sa drum kaya ito sa sulong pero no choice tayo dahil malabo ang ilog ngayon.
Kita-kita nyo
Naman niya nag-i-enjoy ang aking kapatid. So nang lisaw kan tubig yan tapos pirmi, pirmi siyang pilinigan. Tada ako nakikita ang mga down-down. Kita nyo naman kaan, di nagikumpul-kumpulan ng tao. Pero kapag siguro pag summer, siguro kapuno man ni kading maray kapag summer. Arag sa Herrera, diyo katong napuno kapag summer. Lalo na di ta halos por para man sa nakan entrance. Pare amo kadi kan sa so bago kadi ito na sa Queen Resort. So no sad na semana ito kami nakidto no naagda kami no bata ni naipagngod ko. So balay labing imbang man sana ni kan tubig idi ito sa saday-saday sa Benimar medyo kuno ma no kadi malipot-lipot.
Ta syempre so ali kaya kadto sa pinaka pinaka main source na inukwa ning tubig ito nagibulos sa pang saraday nakes. Kaya medyo malipot kan ito. Nagparaparusros kaya ito si Mar kaya nasabi niyang malipot. Ako kaya mas gusto ko so nagipara nagarigos na parang nare-relax kan lawas ko, nagkaarang susaranit ni kan lawas ko kaysa sa magparapanik sa mga bulod-bulod na kan. Di ako masyado mahilig yan tadyo akong napagal. Syempre mahika ako. Kaya mas prepare ko sa magbabad sa tubig, dagat, kuanikan. Basta mga kuanikan. Dati di ko ka dinagibo. <laughs> Nagkuha pa akong pamasahe pero nga na may motor na ako for the go. At saka kadtong motor ko ano man siya, tipid man siya sa gas, kaya anytime pwede tayong magpunta sa ating gustong puntahan. Basta malapit lang. So di man ako nagpararayo, di man sana kadi sa Ligao, aral lang kadi sa balay namo.
Pag sa balay kaya ako mga
Mga one kading oras di man ako napirot. Di akong wala di akong bubublayan kaya narigos na ako. Tapos pag apon, ha, kung arin sa apon na saka ako ni kanjo na napirot. Tapos papauli na ako ni kan. Kaya kan gini buka man kadi. Siguro duwang oras man kami din eh Edmar. Pagkatapos naguli na kami, tapos may nagyan nga ni kami do sa dalaning um, ano ka to? Kat nga nag-isip ako na magbakal ni kadto kuro kinapagbalik na ma.
Pag mga one
Kading season lang sira marigos, aram ko niya nga ko kay masana kang tubig sa swimming poolan tapos may eskwela na siya, pero Sabado kadi dakil tas may mga video okay man pala na di kaya video okay di sa luyo site siguro nasa tulugid kadto or duwa, basta magluyuan kaya sa nagikuro kanta. Syempre magulog-gulog man singko pag maga kantay ka.
Pero kan magluya na yan, pag mag-swimming ka, magdara na kang speaker tapos may data ka para di ka na magparaulog-ulog pang singko ta sayang man baga so singko. Maka pati kang kanta twenty sayang naman kadto.
So di pa kani nakaidi sila mama tapos mga pamangkin ko, kaya sa naisip ko, sabi ko baka na, sa susunod birthday nila idi kami mag idi na sana kami mag-swimming tanang gayon talaga niya, tas labing iwas niya malinig siya. So alangan man ito na sana permi sa may pinakarani sa sa Binanauan. So syempre dapat maiba naman para ma-experience ng mga bata ang mag-explore explore. Kung naririnig ninyo, boses ko lang, voice over ko lang, inali ko sa sound ta naka makaka-copyright na naman kaya ako yan mga bakla. May nag-video okay kaya ayan subabay. Tapos di sa yung nag-video okay pa. So syempre nag-umiiwas tayo sa copyright kaya inalis natin ang original video. Dati ng mga elementary or high school days kami, pero kami din nagibalik-balik sa Herrera ng mga barkada ko, kaya aram ko ang mga swimming pool na hindi.
Sound.
Medyo nalilito lang ako pag pang dua or pang tulo ko ng balik or pang duwang balik ko na ta, di ko na medyo natatandaan so agyan kaya nagunga-unga ako big minsan. So pero madali lang siya anapan ta may araw man, pag may nakita kang araw or ngaran o ano Rendevous, duro diretso mo lang kanagyan ta ito na. Kung nakikita nyo yan, halos ako na sa naka nag-swimming men so babay yan. Tapos si Edmar may iso idi sa ibay di sa gilid nagparaturutindog sana nagababad-babad sana, di ko alam kung nagiri na kano naguro no. <laughs> So ayun, syempre Kailangan kong magbabad para matanggal ang ating sakit ng ulo. So, idi na muna ang part one ng aming swimming ni Edmar. So, see you sa part two. Bye-bye!